Grabe mga idol, ito naman yung aking uulamin mga idol. Matagal na kasi akong hindi nakakain ito. Meron ako ditong pancit canton na extra big, tatlong piraso. Minsan lang kasi ako kumakain ito mga idol. Kaya try naman natin kung kaya nating ubusin tong tatlong piraso na pancit canton. Sobrang dami nito mga idol. <laughs> Ito na naman yung ating papakin at saka nagluto nga pala ako dyan ng gulay mga idol. Talbos ng kamote at saka talbos ng saluyot at saka talbos ng alugbati. Yan po ating ipapares at saka meron akong apat na piraso na itlog na pinirito ko. Mga 4 na buwan na kasi akong hindi nakakain nito mga idol. Kaya napag-isipan ko na magluto naman ako ng pansit canton. Palagi na lang kasi noodles yung kinakain ko. <laughs> Pero hindi naman palagi ako nakakain ng noodles mga idol kasi masama naman sa katawan na palagi noodles. Mas mabuti pa nga yung gulay yung ulamin kaysa mga ganito. Okay lang yan mga idol kasi minsan lang naman ako kumakain nito. Luto na po yan mga idol. Kain na po tayo. Kain tayo mga idol. Meron ako ditong steam na alugbati, okra, talbos ng saluyot, at saka talbos ng kamote. Ito yung kanyang sabaw mga idol, oh. Sarap to. Pancit canton na big. At saka apat na pirasong itlog. May inihaw na talong. Kain tayo mga idol. Imin. Tak mga idol. Try natin mga idol, maubos na to. May kanin ako dito, mga dalawang serve lang. First time kong nakakain ito mga idol, yung pancit canton.
Kurang. Kurang. Kampiyon, mga idol. Ubos. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye-bye.